Kamusta sa inyong lahat? Ako si Eduardo Mendoza. Ngayon, ating tatalakayin ang isang napapanahong paksa, ang lihim na kapangyarihan ng bawat oras sa iyong pagfa-fasting, higit pa sa pagpapapayat. Kapag pinag-uusapan ang intermittent fasting, marami ang agad na naisip na isa itong paraan ng pagdadiet para magbawas ng timbang at taba. Sa katotohanan, hindi lang iyan ang nagagawa nito. Ang pagfa-fasting ay nakakatulong din na mapabuti ang iyong kalusugang pangkaisipan. Palakasin ang paglilinis katawan, simulan ang proseso ng autophagy, at palakasin ang iyong immunity. Ang lahat ng mga benepisyong ito ay halos nakadepende sa haba ng iyong pag-ayuno. Ano nga ba ang mga partikular na benepisyo na dala ng bawat yugto nga pagfa-fasting? Gaano katagal kailangan mag-fasting para magsimulang magsunog ng taba ang katawan? Lahat ng iyan ay sasagutin natin dito. Yugto 1, mula 8 hanggang 12 oras. Ito ang pinakakaraniwang yugto na nangyayari sa isang tipikal na araw ng isang Pilipino. Halimbawa, pagkatapos mong maghapunan at matulog, at saka ka palang kakain ng almusal kinaumagahan. Ang oras sa pagitan nito ay karaniwang pumapatak sa yugto 1. Sa pangkalahatan, pagkatapos ng mga 8 oras na walang pagkain, nagsisimulang bumaba ang iyong blood sugar. Makakaramdam kang gutom, pagnanasa sa pagkain, at medyo mahihirapang mag-focus. Ngunit, ito ay paunang senyales lamang. Kung aabutin mo ang 12 oras, magsisimula ng gamitin ng katawan ang mga nakaimbak na glycogen stored sugar. Sa puntong ito, magiging mas stable na ang iyong blood sugar. Ang maikling panahong itong pag-ayuno ay pangunahing nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo at pagpapataas ng insulin sensitivity na nagbibigay daan sa mas mahusay na kontrol sa iyong blood sugar. Yugto 2. Mula 12 hanggang 18 oras. Karaniwan, pagkatapos ng 14 hanggang 18 oras ng pag-ayuno, ang iyong katawan ay papasok sa estado ng ketosis. Marahil ay nagtataka kayo, bakit nagdudulot ng ketosis ang pag-ayuno? Akala niyo ba sa keto diet lang ito nangyayari?
Hindi po. Kapag sapat na ang haba ng iyong pag-ayuno, kusa itong papasok sa ketosis. Hihinto ang katawan sa paggamit ng carbohydrates bilang enerhiya at sa halip, sisimulan nitong sunugin ang mga nakaimbak na taba. Ang iyong atay ay magsisimulang gawing ketones ang taba na siyang magiging panggatong para sa iyong mga kalamnan, puso, at utak. Ito ang pinakapopular na yugto ng pag-aayuno na ginagawa ng marami. Tulad ng mga variant mula 16,8 hanggang 20,4 OMAD, 1 meal a day. 9 A my my a day 9 my 9 a ito a. Sa yugtong ito, may ilang mga kapansin-pansing benepisyo. Pagsugpo sa gana sa pagkain. Mukhang kabalintunaan, hindi ba? Matagal ka nang nag-ayuno pero nababawasan pa ang iyong gana. Ito ay dahil ang enerhiya mula sa taba ay napaka-stable, kaya hindi pabago-bago ang iyong blood sugar. Bukod dito, sa yugtong ito, bumababa ang level ng ghrelin, ang hormone na nagpaparamdam sa iyong gutom, habang nagiging stable naman ang insulin. Dahil dito, unti-unting nababawasan ang iyong gutom at nagiging mas madali ang pag-ayuno habang tumatagal. Pagbabawas ng taba. Ito na ang sagot sa tanong sa pamagat. Ang yugto 2 ay perpekto kung ang layunin mo ay magbawas ng timbang. Ang iyong katawan ay ganap nang lumilipat sa fat burning mode. Kung kaya mong mag-ayuno ng tuloy-tuloy sa loob ng 16 hanggang 18 oras araw-araw, mas epektibo mong masusunog ang taba sa katawan na ginagawang mas madali ang paglikha ng calorie deficit para sa pagbabang timbang. Pagpapabuting kalinawan ng isip. Marami ang nag-isip na kapag nag-ayuno at kulang sa carbs, hihina ang utak at mawawala sa focus. Hindi ito ganap na totoo. Sa simula, habang hindi pa sanay ang katawan, maaring medyo bumagal ang pag-isip. Ngunit ang iyong utak ay maaari ring makinabang sa proteinang tinatawag na BDNF, Brain-Derived Neurotrophic Factor. Ito ay isang protina na nililikha ng utak para protektahan ang mga umiiral na brain cells at hikayatin ang pagbuo ng bagong koneksyon sa utak. Pinapabuti rin nito ang kakayahang matuto at nagpapaganda ng mood. Ang mga taong sumusubok ng keto diet at nakakaranas ng ketosis ay mas malinaw na nararamdaman ito. Yugto 3 mula 24 oras. Pagkatapos ng isang buong araw ng pag-ayuno, magsisimula ng magkumpuni ang katawan. Sa puntong ito, Ang ating target ay hindi na lamang pagbaba ng timbang, kundi ang autophagy. Hinihikayat nito ang katawan na i-recycle ang mga luma o sirang selula na siyang panlaban sa pagtanda. Parehong ang ehersisyo at pag-ayuno ay nagdudulot ng bahagyang stress sa katawan na tumutulong upang ito ay maging mas malakas. Sa pamamagitan ng autophagy, sinusuri ng katawan ang lahat ng bahagi sa loob ng mga selula. Anumang luma, sira, o hindi gumagana ng maayos ay kinakain at pinapalitan ng mas bago at mas mahusay na bersyon. Ito ay parang pag-recycle mula sa luma para maging bago. Natural, ang prosesong ito ay nagdudulot ng maraming benepisyo sa kalusugan, tulad ng pagpapabuti ng kalusugan ng utak, pag-iwas sa pagiging makakalimutin, pagpapanatili ng biyolohikal na kabataan, at pagprotekta sa mga selula mula sa oxidative stress. Nakakatulong din itong labanan ang pamamaga sa katawan at sumusuporta sa pag-iwas at paggamot sa kanser. Yugto 4. Mula 36 hanggang 48 oras. Kapag umabot ka na sa 36 na oras ng pag-ayuno, masasabing nakapasok ka na sa larangan ng mas mahabang pag-ayuno. Ito ang panahon kung kailan ang Human Growth Hormone, HGH, ay sagana sa katawan. Sa isang pag-aral sa mga malulusog na matatanda, natuklasan na ang 38 oras ng pag-ayuno ay nagpataas ng produksyon ng HGH ng hanggang 400%. Ang HGH ay tumutulong sa pagpapalaking mas ang kalamnan at nagpapasigla sa mas mabilis na pagkumpuni nito. Maaari rin nitong pabilisin ang paggaling ng mga sugat. Yugto 5. Mula 72 oras pataas. Ito ang huling yugtong pag-ayuno kung saan nakalipas na ang tatlong magkakasunod na araw na walang kinakain. Tandaan na ang pag-ayuno ay maaaring mas tumagal pa. Sa yugtong ito, nire-regenerate ng katawan ang immune system. Isang pag-aral noong 2014 ang nagpakita na ang 72 oras na pag-ayuno ay nagresulta sa halos kumpletong pagbabagong lakas ng immune system. Pinasisigla ng pag-ayuno ang paggawa ng mga stem cell na lumiliha ng mga bagong-bagong immune cell upang palitan ang mga luma. Ang parehong pag-aral ay nagpakita rin ng mga resulta sa mga pasyente na kanser na sumasailalim sa chemotherapy. Karaniwan, sinisira ng chemo ang immune system na nagpapataas ng panganib ng impeksyon. Ngunit nang ang mga pasyente ay nagayuno habang nagche-chemo, nanatiling malakas ang kanilang immune system. Ilang mahahalagang paalala tungkol sa mga yugto ng pag-ayuno. Yugto 1, 8 hasta 12 oras. Pagbaba ng Blood sugar. Pagbuti ng insulin. Yugto 2 12 to 18 oras. Ketosis at pagsunog ng taba. Yugto 3 to 4 oras. Autophagy at anti-aging. Yugto 4 36 to 48 oras. Pagtaas ng growth hormone at paghilom. Yugto 5 7 2 plus oras. Produksyon ng stem cell at pagpapalakas ng immunity. Sa buod, kung ang iyong layunin ay pagbaba lamang ng timbang at taba, sapat na ang manatili sa yugto 2 pag-ayuno ng wala pang 24 na oras. Ngunit ang intermittent fasting ay nag-alok ng marami pang ibang benepisyo depende sa habang pag-ayuno. Maaari mong piliin ang tagal na pinakaangkop sa iyong mga layunin sa kalusugan. Bagamat simple ang pag-ayuno, iba ang usapan kapag ito ay matagalan na. Lalo na kung lalampas sa 24 na oras. Kaya't huwag maging masyadong sabik. Mahalagang magsaliksik ng mabuti at magsimula sa mga pangunahing kaalaman tulad ng 12-12 o 16 kina. Unti-unting pahabain ang oras ng pag-ayuno para mas maging ligtas ito. Sana ay may natutunan kayong makapaki-pakinabang na impormasyon.